Magandang araw sa inyong lahat. May mensahe lang ako kay Boy Tapang. Alam mo ang ginawa mo kay Fuckboi, napakasaklap. Inagaw mo ang kanyang lobster. Bakit mo naman minukbang? Alam mo, Boy Tapang, marami kang nasasaktan na tao. Hindi ko sa'yo maintindihan kung ano ba talagang gusto mo sa buhay mo. Mahilig kang umagaw ng eksena. Ha? Boy Tapang? Kung matapang ka talaga, alam mo, dapat eh, yung mga walang sabit ang kinukuha mo. Boy Tapang, may araw ka rin sa amin, Boy Tapang. Tanda mo yan. Hindi mo ba alam na si Fuckboi, eh kapatid ko? Oo, tama ang narinig mo. Kaya, kapag magkita tayo, Boy Tapang, tandaan mo, magkakalintikan tayo, Boy Tapang. Alam mo, <clears throat> matagal na kitang pinagbibigyan, Boy Tapang. Ha? Yung lobster ni Fuckboi ay inagaw mo sa kanya. Tinan mo, kawawang kawawang tao. Mahal na mahal niya si lobster niya. Ba't mo naman ginanon? Hindi mo ba alam? Papatunayan ko sa'yo na kapatid ko siya. <clears throat> Tinan mo. Oh, naniwala ka na, Boy Tapang? Kapatid ko siya. Kaya mag-iingat ka. Susunod na magkita tayo, alam mo na ang mangyayari sa'yo, Boy Tapang. Tandaan mo yang sinabi ko sa'yo. Yung lobster ni Fuckboi, ibalik mo na sa kanya. Kung ayaw mong may mangyari sa yung magandang maganda. Kaya Boy Tapang, pag hindi mo sinauli ang lobster ni Fuckboi, magkakalintikan na tayo. Ulo sa ulo, tapang sa tapang. Sige. Abangan ko yung pagsauli mo kay lobster ni Boy, ni Fuckboi, ha? Tanda mo yan. Aabangan ko yan, ha?